Hi guys! Good morning! As usual, ang ginagawa natin ay maghimay ng sitaw. Ito yung magiging ulam namin ngayong araw na to. At yun nga guys, naku, nakakalungkot ang nangyari sa Nepal kahapon. Yung Gen Z rally sa Kathmandu, dito sa Chitwan, uh, sa Itahari, mga iba't ibang parte.
Guys.
Mga iba't ibang parte ba dito sa Nepal, mga parang sa atin sana ay Kabataan Party List, parang ganun, nagrally sila para nga sa anti-corruption. And sad to say na yung rally nila ay nauwi sa, ma, sa kamatayan ng mga ibang kabataan. Sa Kathmandu, ang naitala sa Kathmandu ay twenty-eight ang namatay. Nakakalungkot, napanood namin sa Facebook. Siguro napapanood nyo din sa mga Facebook kasi may mga nag-share-share din. At binaril ng mga pulis.
Mama, I do still.
Just, uh, just leave it. I will do it by myself. Binaril ng pulis, likod, ulo, ganyan. Mga estudyante, Diyos ko. Sabi ko nga, pwede naman nilang i-disperse ang mga kabataan kung gusto nila gamit ang tubig or hindi yung babarilin talaga. Kitang-kita talaga sa video, binaril ng pulis. Yung ulo dito, eh, Diyos ko. Alam nyo yung maiiyak ka na lang sa napanood mo na ano, balita kagabi.
I can still remove.
Kaya ngayon, school closed, walang pasok ang mga school ngayon guys kasi delikado. Delikado din lumabas ngayon. Dahil nga hindi pa tapos ang rally, may rally ulit.
Mommy, I to peel.
Pero sa napan, nabasa ko nga na news ngayon, araw na to ay ano, nakaban.
Can you peel? I want to. I don't want to remove. Can you peel?
Gusto nilang pababain ng Prime Minister ng Nepal.
Can you peel?
Dahil, at saka yung mga ministers, at yung mga kaalya, at mga kaalyado niya, binan nila ang visa, visa ban nila, para hindi sila makaalis ng bansa.
Why are you removing? Mommy, did you peel this one? Mommy, did you peel this one?
I will do it by myself, go there. Pero nakakalungkot ang nangyari. Grabe ang nangyari kahapon. Kahit dito sa Chitwan, sa Naranggat, may nagrally, may mga kabataang nasaktan, itinakbo din sa ospital. Ang matindi niyan sa Kathmandu, yung mga nasugatan na itinakbo nila sa emergency, sinundan sila ng mga pulis doon at saka inanuhan sila ng tear gas. Makatao ba yun? Dinala sa hospital para magamot, sinundan sila sa hospital. Kaya yung chief of police ng Kathmandu naka-visa ban din.
At sana mapansin yan ng mga human rights. Lalo yung international human rights dahil sa ginawa nila kahapon. Talagang hindi makatao ang ginawa nila sa mga kabataan. Mga Gen Z, tawag nila is Gen Z, rally ng mga Gen Z. Dahil ayaw, pagod na rin ang mga tao dahil sa korupsyon na nangyayari dito sa Nepal. Sobra ang korupsyon dito sa Nepal, guys. Kung meron tayong issue sa Pilipinas, meron din dito sa Nepal. Grabe. At yun, may, ang mga kabataan, gusto din ng mga kabataan ang pagbabago ng Nepal. Sabi nila, nagrally sila dahil sa korupsyon at hindi para at hindi sa social media ban. Pero yun na nga, na-trigger na nga kasi, sama-sama na lahat. Dahil sa binan nila yung mga malalaking, malalaki at mga sikat na platform, social media platform, dahil binan nila, parang na-trigger na rin, halo-halo na. Pero yung ipinaglalaban lang nila, nagrally lang sila is para sa anti-corruption. Nataon lang kasi na binan nila lahat ng social media. Ngayon, nakakapag-post sila through TikTok. Sa TikTok kasi is mga clips lang. Tapos sa Facebook, gumagana kasi ang Facebook dito. Pero kagabi, sabi nila Ading Ruth, meron na silang YouTube. Ibinalik yata ng mga internet provider nila ang YouTube, pati Facebook. Kasi nabasa namin kahapon na i-reopen nila ang Facebook at kasama nga daw ang YouTube siya i-reopen. Kasi kung mapanood nyo sa Facebook, grabe ang nangyari. Alam ko na balita nyo kasi ang G M A, may balita na rin nabasa namin sa post ng G M A yung nangyayari dito sa Nepal. At saka kalat na kalat na rin sa Facebook, kalat-kalat sa TikTok. Ayan, hindi ko na i-, i-, ano sa inyo. Alam kong international na yung balita. Nakalabas na yung balita kung anong nangyari kahapon dito sa Nepal. At yun nga. So sa mga network provider, may mga ibang network provider na dito sa Nepal, ibinalik na nila ang YouTube. Pero yung sa wifi namin, wala pa. Tinatry namin buksan ang YouTube dito sa T V at saka dito sa mobile ko, kung saan ako nag-upload ng video, wala. Hindi pa, hindi pa ibinabalik. Pero sana maibalik na kasi ang hirap gumamit ng V P N. Alam nyo naman na V P N lang yung upload, pang-upload ko ng aking video at mahirap mag-upload sa V P N bukod sa matagal at sabi nila prone daw kasi na pwedeng ma-hack ang account kapag gumamit ng V P N. Kaya after ko mag-upload ng video, dinidisconnect ko agad yung V P N ko. As in, upload lang talaga ng video ang ginawa ko. Hindi ko ginagamit sa mga iba pa yung V P N. Lalo't, lalo't uh, dito sa Nepal, meron din kaming eSewa, meron din kaming mobile banking kasi. So, mahirap din. So, ingat-ingat, ingat din. Lalo sa panahon ngayon. At hindi gumagana ang mobile banking ko. Di ko alam kung bakit. Naubusan kami ng, yung isang tangki namin, ubos ng gas. Ngayon, bibili sana si Asis para Ano man ang mangyari, may stock kaming tangke ng gas. Kaso, nung mag-transfer ako ng pera, ayaw gumana ang aking mobile banking. Nakalagay doon, temporary, temporary unavailable. Parang basta, basta ganun ang nakalagay. Hindi siya, hindi ko ma-open ang aking ano, account. Kaya ang hirap guys. At saka yun nga, nakakalungkot. Grabe ang bigat sa dibdib, mga kabataan. School, college students, yung mga nagrally. At ipinaglalaban nga ang korupsyon dito sa Nepal dahil pagod na rin sila sa nangyayaring korupsyon dito. Tapos ganun ang nangyari sa kanila. Ngayon, hindi, sabi nga nila, hindi na matapos ang rally-rally na yan kasi gusto nilang panagutin ang gobyerno sa mga kabataang namatay kahapon. twenty-eight. twenty-eight students sa Kathmandu, iba pa yung dito sa Chitwan, iba pa yung mga na-injured sa Itahari, may mga namatay din daw sa Itahari. Dito sa Chitwan, parang may isa yatang natala, namatay din. Yung mga sugatan dinala din sa mga hospitals. Oh my God, ang gulo! Ang gulo dito sa Nepal, guys. Kaya close din nila ang school ngayon kasi delikadong lumabas ngayon lalo ang mga bata. At ang sabi ni Saisha, may curfew yata sa Kathmandu. Parang nag-ano sila ng curfew sa Kathmandu dahil sa nangyari. So itong sitaw guys, igigisa ko lang siya. Lalagyan natin ng oyster sauce. Kasi meron kaming dal, munggo na niluto ni Asis kahapon. So meron naman kaming sabaw, may sabaw ang mga bata. So ang luto nito ay gisa lang na may oyster sauce. So magluluto muna ako at dito ay alas diyes na. Bye-bye! Eto guys, sa may parsa guys.
Hindi ako makatawa dito, hindi ako makapagbiro.
Sa may parsa yan guys, rally. Sinunog nila Nagarpalika oh. Close. Buong bansa close. Buong Nepal close. Dahil sa rally ng mga kabataan. Pero sana walang sakitan nangyari. Makinig sila kung ano pinaglalaban ng mga Gen Z. Naiyak ako. Kasi ang daming namatay na kabataan guys. Ito yung pangalawang araw na rally nila. Mga year twelve students. Year eleven, year twelve. Mga senior high school. Grabe nangyari kahapon. Ang bigat sa dibdib manood. Grabe ang mga pulis. Ito yung sa Parsa mismo kaya hindi kami makalabas ng bahay. Ba, delikado lumabas ngayon lalo't may mga bata. Bawal lumabas.
Ang bigat sa dibdib talaga. Gumagana ang data sa YouTube. Gumagana ang data ni Asi. Si kinonek namin doon. Ang data niya sa T V. Pero yung sa internet namin, ayaw pa nilang mag-ano ng YouTube. Naiyak ako, grabe. Ang bigat sa dibdib panoorin mga kabataan na ano. Gusto din nila ng pagbabago. Sobrang korupsyon dito sa Nepal. Gusto din ng mga kabataan ng konting pagbabago din. Kaya iyan. Pero sana walang sakitang mangyari sa Parsa. Oy, kawawang mga bata ay. Sana naman ang mga pulis habaan ang pasensya ay. Hindi yung basta na lang nila barilin ang mga batang nagrarally. Hi guys! So ayan, grabe ang nangyari dito sa Nepal.
I named him Bonnie. He doesn't know he's going to the desert.
Ay, hapon na dito.
But before I found a desert, I found a gas station. And of course, I had to buy ice cream.
At buong maghapon kaming nanood ng balita nga.
But,
Grabe, nag-resign ang sa balita, nag-resign na ang Prime Minister. Tapos yung mga ibang kongres, kinaladkad nila, pinasok nila ang bahay, sinunog yung mga bahay nila, mga establishment na pagmamay-ari ng mga ng mga kongres.
anyway, I kept driving to the desert to build a snowman. And yes, the snow's melting, so I hurried up. Finally, after five hours of driving, I made it in the desert. Hello, Mister Cactus. Have you seen this before? Now, I can't drive, so I'm walking the rest of the way to the desert.
Yung Hilton Hotel sa Kathmandu, sinunog nila kasi sabi nila, ano daw, ang may-ari daw kasi nung, o yung property daw kasi na pinagtayuan nun ay may-ari nga nung isang congress din.
And I kept going until we're at the desert. But I don't have enough snow. Just kidding, I brought more. And finally,
Naiyak ako habang nanonood ako kasi bugbog sarado man sila.
can I build a snowman in the desert? I got some snow, time to go to the desert. I named him Bonnie.
Sabi ko nga, siguro kung walang namatay kahapon sa rally nila, hindi gugulo ng ganun kagulo, grabe.
He doesn't know he's going to the desert. Whenever my grandma draws in Roblox, I have to buy for her. All right, Grandma, since it's your first round, I'll let you draw literally anything you want, so please be nice to me.
Si Seisha ang naandon, siya yung nakakita, mga ibang Pilipino ang nandun, sila yung nakawitness na ang sunog, grabe ang sunog sa Kathmandu.
Okay, she's gonna keep drawing, but I still don't know who this is. And wait a minute, it's her baby!
Meron din dito sa Bharatpur sunog, malapit kina Judy, yung Dialo Restaurant kina Judy.
She wants to become young again. All right, Grandma, we're in the hospital, and I'm gonna get you surgery so you can become young again.
Sa Bharatpur kung saan yung office mga U M L Party. Diyos ko, Mariosep.
It's the second round, Grandma.
Sabi ko kay Asis, wag muna siyang lumabas.
Let's see what you want this time. And I have a feeling this one's gonna cost a lot of money.
Kasi nakakatakot guys, ang init sa daan ngayon.
Kinda looks like a pair of headphones. Grandma, I really don't know what this is.
Yung halos hindi mo matapos panoorin yung pinapanood mo, grabe.
Oh, I think I do. It's a new wheelchair. All right, Grandma, while we're in the hospital, I got a brand new gift for you.
Sa totoo lang may rally din sa atin pero hindi dumating sa mga may sunog na ganyan. Pero dito grabe, sabi ko na sa inyo eh.
It's a brand new wheelchair.
Yung vlog ko na sabi ko sa inyo, nakakaibang mga Nepali magrally.
It's the last round, Grandma. I am on my knees praying that you don't spend too much money.
Marahas ang rally ng mga, ang mga Nepalese guys.
But all right, here we go. As she keeps on drawing, it kinda looks like nothing.
Hindi na lang tungkol sa Gen Z ang rally na yun. May mga humalo ng iba dahil sa namatay kahapon na mga kabataan.
I don't know what. Who the hell is Masha? Like the video or the bear will become evil. Masha is a young girl that lives alone in a forest. She has no memory of her parents and had to take care of herself all the time.
Grabe. Mapapanood nyo lahat yan sa F B.
But one day, when walking through the forest, she found a bear.
Kung mapapanood nyo, naka, ano na yan, eh, nakalabas na yan ng bansa eh.
Masha was terrified until she found out the bear was friendly. Now they're both great friends that help each other.
At yung mga ibang wifi provider, inopen na nila ang Y T guys.
But Masha still can't remember anything.
Kaya mapapanood nyo sa YouTube, mapapanood nyo sa Facebook.
Subscribe for more stories. Who the hell is Masha? Like the video or the bear will become Evil. Masha is a young girl that lives alone in a forest.
Mapapanood nyo sa TikTok, lalo sa TikTok, na andun lahat sa TikTok, guys.
She has no memory of her parents and had to take care of herself all the time.
Grabe.
But one
Ang bigat sa puso. Sabi ko nga ayaw ko nang manood, kaya lang paano hindi manood? Gusto mo din naman mangyari kung anong nangyayari sa labas, di ba, lalo't hindi kami makalabas. May curfew, hindi lang sa Kathmandu may curfew, kahit dito nag-ano sila ng curfew, lalo sa highway, tigil pasada, walang pasada. Hindi ko alam kung bukas may pasok na, lalo't mag-e-exam pa in, in ano next next week may exam. Magdadasay din, hindi namin alam kung ano yung pwedeng mangyari. Di ko alam kung kailan titigil itong rally-rally nila. Pero yun, dito sa village okay kami. Ang, ang alam ko sinasay siya, okay din sila doon. Bali, ang pinupuntirya lang talaga ng mga nagrarally. Anak, will you please lower the volume? Ang pinupuntirya lang talaga ng magnarally is yung mga U M L party list or yung kaalyado ni Prime Minister Oli. Pero yung mga iba nag-resign na kasi, guys. Kaya hindi natin alam kung ano yung mangyayari nito mga susunod na araw at kung sino ang papalit na Prime Minister. Sinunog nila yung bahay ng isang kongresista o sa Kathmandu. This one today, ha?
Hmm.
Ngayon, ngayong araw to sa Kathmandu, ah.